Quezon City LGU pabor na isumite kay Pangulong Bongbong Marcos ang resulta ng kanilang investigasyon sa mga DPWH project sa lungsod. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Mike Goyagoy.
RMN Live Report.
Sang-ayon si Quezon City Mayor Joy Belmonte na isumite kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang inisyal na resulta ng kanilang investigasyon sa mga DPWH projects sa lungsod gaya ng ginawa ni Baguio City Mayor Ben Magalong. Sinabi ni Belmonte na dahil karamihan ng proyekto ay hindi naman naidadaan sa lokal na pamahalaan, naapektuhan tuloy nitong patuloy na pagsasagawa ng mga paraan para maresolba ang pagbaha sa QC. Mayroon na anyang drainage master plan ng QC pero naapektuhan ito dahil sa mga natutuklasang proyekto na hindi naidaan sa pag-aproba ng QC LGU. Nanawagan din si Belmonte sa residente na kung may nalalaman na mga construction projects sa lugar na nakikitaan na nagdudulot ng problema at pagbaha ay maaaring ireklamo lamang sa FB page ng local government unit. Inamin din ni Belmonte na frustrated siya sa mga natutuklasang mga proyekto na hindi naidadaan sa lokal na pamahalaan dahil sa hindi pagrespeto sa mandato ng LGU. Kasama sa DZXL RMN Manila, Radyo Man, Mike Goyagoy Tatak, RMN.